Hello, good afternoon. Nandito ako ngayon sa mahabang parang boundary ng Antipolo and Angono. Napadaan lang ako tas wala, naisipan ko lang video itong nakakalbong mga bundok dito sa Angono. Dati ang taas pa nito eh. Ngayon, ang dami na oh. Ngayon nakakaakyat na yung mga truck. May mga kalsada na rin. Ayan. So kung di ako nagkakamali, dating yung quarry na to is nandun sa gawi doon, sa other side. Ito yung pinaka-highest point eh. So mahabang parang. Tapos dati wala tong mga tindahan na to. Pero dahil nga maraming nagbabike dito, normally sa umaga or hapon, especially pag weekends. So, ayan. Kakalbo na siya. Ang layo na niya compare dati, mga 5 years ago. Ang lakas ng hangin dito, so maganda sana kung may drone ka. So I doubt na pwede magpalipad ng drone dito, lalo na dyan sa may mga truck na yan. Kasi parang private property na yan eh. So most likely pag napatag na yan, gagawin na rin subdivision yung mga yan. Kagaya noon sa likod ng mga tindahan na yan, and naging subdivision na. Dati mga puno-puno lang yan eh. Ngayon walang nagbabike kasi mag-aalauna na eh. 4 minutes before 1. May bagyo lang kaya makulimlim. Ayan. So, yun lang. Napadaan na ako dito para, and then, short video na rin para may mai-upload ako. Please like and subscribe na din para madagdagan naman yung subscribers ko. Okay. Thank you. Bye-bye.